Hi guys, welcome back sa panibagong vlog. Kung bago ka lang dito sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe. So ngayon, nandito tayo sa U P. Ang vlog natin ngayon ay yung nire-request nyo na ano yung mga nagustuhan ko dito sa Montero. Meron na tayong vlog nung mga dislike sa mga hindi pa nakakapanood. Panoorin nyo na lang. Okay? So guys, umpisa na natin. So mag-start muna tayo dito sa labas. Dito naman sa labas, ang mga nagustuhan ko dito is yung design ng kanyang bumper. Aggressive siyang tignan para sa akin. Ang isa sa mga nagustuhan ko dito is itong ganito. Yan, yung dito niya. Kaya din Gen three yung kinuha ko kasi ito talaga yung trip ko na bumper. So hindi ko trip yung Gen three point five na bumper na meron na siyang ilaw dito. Kaya ito yung nagustuhan ko kasi wala siyang kaparehas, 'di ba? Di katulad sa Gen three point five pataas is meron na siyang ilaw dito at may kaparehas na siya sa mga Xpander, sa Strada, ganon. Ah, yun yung pinakauna kong nagustuhan dito is yung bumper niya. Next is yung keyless entry natin. So hindi na natin kailangan pang gumamit ng susi para makapasok tayo sa loob. So keyless na siya. Tapos automatic na uh, nagfo-fold yung ating side mirror. So pag nilock natin, yan, nagfo-fold din siya. So dito naman sa likod, yung mga nagustuhan ko dito, lately ko lang to nalaman yung feature na to, is itong, halimbawa marami kang dala-dala, so mahirapan kang dukutin yung susi mo para mag-unlock. So dito meron siyang function na pwede mong i-unlock yung back door sa isang pindot lang. May isang pindot dito. So meron siyang unlock, isang pindot mo lang. Yan o, oh, nag-unlock siya. Tapos pwede mo na siyang buksan. Yan, 'di ba? Kahit hindi mo nahawakan yung susi mo, hindi mo i-unlock sa susi mo, dito mo lang siya pipindutin, nagla-lock siya. Mas maganda nga sana kung meron na siyang uh, automatic backdoor, pero wala pa siyang ganon. Uh, isa pa sa mga nagustuhan ko dito is yung kanyang spoiler dito sa G T na variant, kasi yung G L X or G L S na four by two yung ano, wala silang spoiler dito. Isa sa mga nagpapaganda sa kanya yan yung kanyang spoiler, kasi pag walang spoiler, para siyang bitin tingnan dito, para siyang punggok, di ba? So pag may spoiler, bumagay lang siya sa pa-curve niyang likod. Yun lang naman ang mga nagustuhan ko dito sa labas. So yung side, maganda na siya. Yung mga, yung mga pakurba dito, yung mga lines dito, uh, macho siyang tingnan. Ayun yung mga nagustuhan ko dito sa labas. So dito naman tayo sa loob. Iisa-isahin ko yung mga nagustuhan ko dito sa interior natin.
Yun guys, pasok tayo. So ito nga pala, uh, pinalitan ko na ng mga carbon. Dito, carbon. Tapos dito, carbon. So yun guys, ang pinakauna kong nagustuhan dito sa Montero, yung dito sa loob, is yung uh, pag-fold nung mga upuan. So alam niyo naman na sa business ko, Sit Avenue Upholstery Shop, kailangan ko talaga ng space na pagkakargahan ng mga supply, okay, yung mga stocks. So ito, ito yung isa sa mga nagustuhan ko dito sa Montero kasi maluwag siya. Napakalaki ng space ng paglalagyan natin ng mga stocks, okay? Ito papakita ko sa inyo, dito lang siya. Po-fold lang natin. Fold natin yung kabila. So ang kagandahan niya, maluwag talaga siya. Yan, fold natin to. Fold natin to. So napaka-spacious niya. So gamit na gamit kung ikaw ay business owner din katulad ko. Yan. Ito yung maganda dito sa Montero kasi napakaluwag. Halimbawa, nagkakarga ako ng mga rolyo-rolyo ng mga leather. Kayang-kaya niyang ikarga dito na marami. Okay? Saka meron siyang mga ano dito, sabitan. Meron siyang para sa lighter dito. Hindi talaga siya tinipid. Meron din siya ditong mga ano, lagayan. Pwedeng lagayan ng jack. Diba? Yung toolbox niya dito. Meron pa akong nakita dito na ano, ito palang bakal na to. Kasi dito, 'di ba, para magiging flat yung ano niya, itong bakal pala ay ginaganyan. Yan. Yan, para magiging flat. So ginagawa siyang pangtukod dito. So lately ko lang din siya nalaman habang ini-explore-explore ko yung pagkaka-fold nito. Nalaman ko ito pala pangtukod. Hmm, 'di ba? So flat siya. So kung meron kang ikakarga, maganda yung pagkaka-file mo ng mga ikakarga mo dahil flat siya simula doon hanggang dito. So baka yung mga ibang Montero owner dyan hindi nila alam to. Yan, naipakita ko sa inyo yung purpose nung bakal. <laughs> Ayun guys, isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa Montero na top of the line is naka-leather na siya. Yan. Naka-leather na siya, tapos ang sarap niyang upuan. Lalo na ginawa na namin ulit ito sa shop, sa Sit Avenue Upholstery Shop. Nire-upholster namin to uli kasi hindi ko trip yung dating design, yung original design na may mga wrinkles-wrinkles dito. Yan, so papakita ko sa inyo. Hmm, pati dito, maumbok-umbok yan, oh. Yan, kasi dinagdagan namin yan ng foam para pag inupuan mo, sinandalan mo, napakalambot niya. Right? Isa pa sa mga nagustuhan ko dito is power seats siya. Yan. So kung maliit ka na driver, pwede mo siyang taasan, ganyan. Tapos kung malaki ka naman na driver or matangkad ka, pwede mo siyang babaan ng sagad. Yan.
Pwede mo siyang babaan ng sagad. Diba? Kung medyo matangkad ka talaga na tao, yan, pwede mo siyang isagad ng baba. Tapos kung advantage naman ito, kung maliit ka na tao, diba? So pwede mo siyang iangat. Diba? Hmm. Pwede mo siyang iangat ng sagad, tapos yung sandalan, yan. So isa pa sa kagandahan dito is hindi lang uh, driver side yung power seats, pati yung passenger side is naka-power na rin. Isa pa sa mga nagustuhan ko dito is syempre is yung sunroof or moonroof, kasi maganda siyang uh, naka-open pag tuwing hapon, tuwing gabi. Tapos yun, kung gusto mo lang mag picture taking dyan na nandito ka nakatayo, maganda rin siya. Isa pa, itong center console dito, center console panel natin dito. Uh, gustong gusto ko talaga yung kanyang design. Isa ito sa mga dahilan kung bakit Montero Gentry yung binili ko. Isa pa sa mga gustong gusto ko talaga dito sa Montero is yung kanyang aircon. Yung aircon niya is napakalamig talaga at meron siyang dual mode. Pwede mong i-adjust yung temperature mo dito as ikaw as driver. Pwede mo rin i-adjust yung sa passenger. Kung nilalamigan yung pasahero mo dito, pwede mong i-adjust yung, yung thermostat niya. So next na mga nagustuhan ko dito is itong side na to. Hindi ganun kalaki yung kanyang blind spot. Yan. So pag tinitignan mo siya ng ganyan, hindi siya ganun, hindi ganun kalapad yung kanyang blind spot. Hindi katulad sa Fortuner, medyo may kalakihan yung blind spot niya kumpara dito sa Montero. Kaya ito, isa rin to sa mga nagustuhan ko. At yung kanyang manibela, yan, maganda rin yung kanyang manibela. Pagdating naman sa features, sobrang dami ng mga gusto ko dito. Lalong-lalo na yung mga uh, sensors dun sa labas, sa, sa side, sa front, sa back. Tapos yung side ng back, meron din siyang mga sensors. Hindi talaga tinipid ng mga features itong Montero na to. Gustong gusto ko dito is yung kanyang uh, front collision mitigation, yung F C M niya. Kasi pag may time na late ka mag-brake, ba, meron ka, merong sasakyan sa harap at, at late ka nag-brake, ang kagandahan nun, uh, nagbe-brake siya ng kusa. Lalo na kung mabilis talaga, lulubog ng kusa yung, yung brake pedal mo dun sa baba. So kusa siyang nagbe-brake. So hindi naman siya brake na brake, kumbaga parang uh, ina-assist yung brake para hindi ka mabangga. So napakagandang feature ng F C M niya. So pwede mo siyang i-adjust yung kanyang uh, layo. Tingnan yan, ganyan yung F C M niya. Pwede mong i-adjust ng F C M far, yan far, uh, middle, tsaka yung near.
So itong feature na to, gustong gusto ko dito sa Montero na to kasi ano siya, uh, napaka-safe niya. Isa sa mga safety feature niya na the best talaga. Kasi maraming beses na to nangyari sa akin na hindi ako nakakapagpreno kaagad. So kusa siyang nag, nagpepreno. So lalabas dito na uh, brake dito, may may di-display dito na brake. At tapos kung hindi ka talaga nag-brake, kusa talaga siyang mag-activate, yung lulubog yung pedal mo dito sa baba at nagbe-brake siya. So yun yung isa sa mga nagustuhan ko talaga dito sa Montero na to. Tapos isa pa is yung kanyang adaptive cruise control. Uh, malaking tulong din siya pag nasa highway ka. Kung gusto mong mag-relax ng konti, i-relax mo ng saglit yung, yung mga paa. So malaking tulong din siya yung kanyang adaptive cruise control. Isa pa sa mga nagustuhan ko dito is hindi talaga tinipid ng grab handle itong Montero na to. So kung sa pasahero mo dito, pag may sumakay sa'yo dito sa likod, meron siyang hawakan. Sa'yo may hawakan, dito may hawakan, dito rin sa passenger sa kabila meron din siyang hawakan. So yan, malaking tulong yan para hindi mahirapan umakyat yung mga nakakatanda na or ganon. Kasi sa Fortuner ko dati walang ganito. So kung gusto mo magkaganyan sa Fortuner, bibili ka ng aftermarket na parts na ganito yung grab handle niya. Yung mga nagustuhan ko pa dito is yung kanyang headlight. Yan, yung kanyang headlight is naka-automatic turn on din siya kapag uh, madilim na. Okay? So halimbawa, nagda-drive ka, no? Nagda-drive ka sa tunnel. Pagpasok mo sa tunnel, kusang nagbubukas yung kanyang headlight. So ito dito, makikita mo dito yung mga, yung naka-automatic dito. Yan, naka-automatic siya. Pag nas- nasa tunnel ka, siyempre madilim ang tunnel, di ba? So pag pagpasok mo ng tunnel, mag-on yung headlight. Yan, mag-on. Tapos paglabas mo ng tunnel, kusa naman siya nag-off. So, yun, uh, isa rin sa mga nagustuhan ko. Isa pa, yung wiper. Nag-automatic din yung wiper dito dahil dito sa sensor natin dito. Yan, so hindi mo na kailangan pipihitin ng pipihitin to dito. Basta nakalagay siya sa automatic, automatic magwa-wiper siya. So halimbawa, biglang habang na nasa drive ka, biglang umambon. So mahina lang yung ambon niya. Kung mahina lang yung ambon niya, kusa siyang magwa-wipe. Ganyan. So pag lumakas yung ulan, kung gaano kalakas yung ulan, bumibilis din siya ng bumibilis. So napakagandang feature dito sa Montero yung ganon. Ito siya. Ito yung pinaka-sensor niya.
So, di ba? Uh, no need, no need mo nang ipihitin yung uh, ano dito, yung switch niya para mag-wiper ka. So, napakaganda. Isa pa, last bago ko makalimutan, is yung uh, dito sa rear view mirror niya, yung rear view mirror niya, kusa siyang nagdi-dim sa gabi. Halimbawa, merong sasakyan sa likod mo na nag-high beam, uh, nakakasilaw. Dito, kusa siyang ano, kusa siyang nagdi-dim para siya nagiging bluish or green, hindi ko maintindihan. Basta kahit anong liwanag yung nagre-reflect dito sa lik- sa likod mo, may, may sasakyan na pasaway na nag-high beam sa'yo, hindi ka maapektuhan kasi ito, kusa siyang nagdi-dim. So, ito ata yung pinaka-sensor niya na nakatapat dyan sa likod. Hindi ko sure kung ito yung ano niya. Pero may wire yan dito. Yan oh. Yan. So, yan, isa sa mga feature na nagustuhan ko dito sa Montero, 'di ba? Kasi halimbawa nasa highway ka, nasa expressway ka, hindi mo maiwasan na meron talagang mga nag-high beam. So, hindi mo na kailangang habang habang nagda-drive ka, yan, habang nagda-drive ka, nakafocus ka sa kalsada, hindi mo na kailangang gaganunin ganunin yung uh, rear view mirror mo kasi kusa na siyang nagdi-dim para sa iyo, 'di ba? So, napakalupit. Ang ganda ng feature na yon. Ito ay uh, personal na nagugustuhan ko dito sa Montero. Marirecommend ko sa inyo ang Montero. Sa driving naman, hindi ka rin bibitinin sa acceleration. Pagdating naman sa comfort, napakaganda ng suspension niya. Although sa iba hindi nila nagustuhan yung sobrang lambot, pero sa akin, uh, gustong gusto ko yung ride ng Montero, kaya isa sa mga dahilan kung bakit ito yung binili ko. Okay? So guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye!